Yan, pakain muna tayo ng moina. Yan, mga moina. Yan. Yan. Lagyan natin ng moina. Yan. Busog na naman yung ating mga fry. Kunin natin itong mga kitikiti. May mga nakasamang kitikiti. Yan. Yan. Kain muna tayo ng moina sa ating mga balloon mollies. Yan. No. Doon naman tayo magpapakain sa ating mga golden blue tail and dark choco. Ayan. Dito sa muna sa ating P K B M. Ayan. P K B M natin dyan. And then, meron pa tayo natitira dito. Dito na to sa mga fry na P K B M. Yun o. Nalinisan natin yung bago natin ipakain. Ayan, may B B S pa tayo dito. Dito muna natin sa golden blue tail yan o. Busog na naman yung ating mga balloon mollies. Yan. Ito mga pagkitikit dito na to sa mga breeder. Yan, mga breed sa mga breeder na yan. Kuha naman tayo. Yan. Yan natin ilagay kasi hirap mawak pag isang kamay lang gamit. Yan o. Yan o. Kala nyo walang laman pero pag dyan, yan o. Yan. Tama na muna yan. Yan. Tapos linisan muna natin. Dito oh, yan. Linisan muna natin yan dyan. Yan. Yan o. Taba na naman ng isda natin ito. Dito sa dark choco na fry. Yan. Lagyan natin yan oh. Grabe. Yan. Hindi naman yan ma-overfeed kasi live foods naman yan. Yan. Then dito sa dark choco natin yan oh. Yan, yun oh. Sobrang rami ng live foods ngayon yan oh. Grabe, yung maliliit yun oh. Kinakain na nila. Yan, mabilis sila dyan lumaki kapag live foods ang pinapakain natin. Yan oh. Yung mga maliliit na gumagalaw, yan yung mga Daphnia moina, yan. Wala na guys oh. Wala na dito mga isda. Inalis na natin, pinasok natin. Mag-reset ulit tayo, yan. Yan, lalagay natin yung mga fry natin dito sa ating mga aquarium. Pag may time tayo, lipat na natin ito yung mga fry. Diyan natin lalagay yung mga fry sa ating aquarium din. Itong mga reptile, papatayin muna natin to. Hindi muna natin yung lalagyan ng isda. Yan. Yun o. Grabe to, yun o. Pagkain natin.
Jackpot. Ito, may, may fry pa pala dito. Yan o. Dito, lagyan natin itong P K B M. Lang. May takip kasi. Yan, dito muna natin itong takip. Yan, itong mga P K B M na to. Yan o. Yan. Yan, maliliit lang yan, pero healthy yan sa mga isda natin. Yan. Ano? Yan. Sa mga fry ko lang yung pinapakain ng moina niya. Kasi yan, mabilis sila nakakuha. Yan.